Magandang umaga mga ka-idols and sa lahat ng mga followers and non-followers. For today's video mga ka-idol, may tahong tayo mga ka-idol at pasayan, may mungit at samaral mga ka-idol. Isdang bato pa rin yan mga ka-idol, masarap pang tinula. Lalo na ngayong ting-ulan mga ka-idols. Ayun, oh, samaral, kitong kung tawagin dito sa amin mga ka-idol. Ito yung tinatawag na dalagang bukid kung tawagin sa iba. Pero dito sa amin mga ka-idol, ah, bilason. Ito naman yung uh, red lapu-lapu kung tawagin dito sa amin mga ka-idol, ah, suno. Suno mga ka-idol. Ito matambaka, mayroon tayong diyang bangus, ibang iba mga isdang bato, ah, katulad ng mga tangigi. Itong pinakamasarap na sa pangkinilaw, lalo na sa mga sabaw mga ka-idol. Itong tangigi mga ka-idol, naku, masarap yan sa sabaw mga ka-idol. At mayroon pa tayong burot. Ah, thank you pala sa walang sawang suporta sa mga ka-idol. Paki-like, paki-share, paki-follow na rin mga ka-idol. And please subscriber sa ating mga YouTube channel mga ka-idol. Till then sa ating mga video mga ka-idol. Salamat!